Paano ka naman napasama sa sindikato?
Wala naman akong balak sumama sa pangkat nila eh. Sinrem up lang nila ako eh. Nagkataon lang nagipit ako nun. Isinama lang ako ng isang tauhan nila sa isang pagnanakaw. Hindi na ako nakaalis. Dahil sabi nila, pakukulong nila ako pag umalis ako. Nang malaman nila na magaling ako sa baril, ginamit nila ako ng ginamit hanggang sumabot ako sa ganun.
Pwede ka pa naman magbagong buhay ah.
Paano? Susuko? Kanino? Pag nagpunta ako sa mga pulis, pihadong isasalvage nila ako.
Palagay ko malaki sindikato naghahanap sa kapatid mo. Pati pulis kasama eh. Hindi na siya dapat mahanap.
Masabihan ko kagad siya. Salamat, Malu.
Alam mo namang miski ano gagawin ko para sa'yo, Dado.
Malu, huwag mo na tinutukso. Pangit tingnan.
Noon, tinutukso kita. Pero ngayon hindi na. Palagay ko tinamaan ako sa'yo eh. Gusto kitang ligawan.
Tama na, Malu.
Matagal na akong walang syotang minamahal. Di ko ugali na babakante. Masarap ako magmahal, Dado. Binibigay ko lahat.
May girlfriend na ako.
Okay lang sa akin yun.
Magpagaling ka, Delgado. Dahil sa ginawa mo, irerekomenda kitang ma-promote.
Salamat, Kapitan. Ginawa ko lang naman ho ang trabaho ko eh. Kamusta na ho si Sir?
Minalas eh. Napuruhan. Matinik yung Sparrow ang tumira sa kanya.
Sparrow?
Nasisiguro ho bang mga Sparrow may kagagawan nun?
Nagpadala na kami ng report sa dyaryo ah.
Nabalitaan ko kasi sa munisipyo ang nangyari. Kaya napasugod na ako rito. Saka nagpunta ho ako rito, hindi bilang isang reporter, kundi bilang isang kaibigan ni Mr. Delgado.
Natulungan ko kasi siya sa kanyang thesis noon sa college, Kapitan. Kamusta ka na, Robert?
Kayo nga ho ang dapat kong kamustahin eh. Totoo ba mga Sparrow ang pumatay sa superintendent?
Sino pa ba magkakaroon ng interest na pumatay sa mga modelong alagad ng batas? Kagaya ng superintendent. Kundi sila.
Bakit ho ba lahat ng nangyayaring karahasan ay binibintang sa mga...
Ano?
Halos sakop ni Don Carlo ang lahat ng kasa at supply ng Maynila.
May koneksyon siya sa mga military at sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Mahirap siyang kalabanin.
Paano ka naman napasama sa sindikato?
Wala naman akong balak sumama sa pangkat nila eh. Sinrem up lang nila ako eh. Nagkataon lang nagipit ako nun. Isinama lang ako ng isang tauhan nila sa isang pagnanakaw. Hindi na ako nakaalis dahil sabi nila, pakukulong nila ako pag umalis ako. Nang malaman nila na magaling ako sa baril, ginamit nila ako ng ginamit hanggang sumabot ako sa ganun.
Pwede ka pa naman magbagong buhay ah.
Paano? Susuko? Kanino? Pag nagpunta ako sa mga pulis, pihadong isasalvage nila ako. Ganon din kay Don Carlo. Kaya hindi ko na inisip ang sarili ko eh. Ang iniisip ko na lang yung pamilya ko.
May kilala akong pulis, si Delgado. Hindi siya kagaya ng ibang pulis na akala mo. Matino siya. Sigurado ako na matutulungan ka niya.
Pulis? Isang mukha lang ang sinasanto niyan. Mukha sa perang papel.
Isusulat ko na hindi ka Sparrow. Isusulat ko kung paano ka napilitang maging kriminal.
Ibulgar mo si Don Carlo. Doon mo ako matutulungan.
Malaki maitutulong namin sa'yo, Daniel.
Kailangan matibay ang ebidensya. Next time na lang. Sige.
Ayaw nila. Delikado daw ang material. Kailangan daw nila ng litrato bilang ebidensya para hindi tayo malibel.
Wala na tayong panahon para kumuha pa ng litrato. Scoop to ah. Bakit nila tinatanggihan?
Huwag kang mag-alala. Maghahanap tayo ng iba. Siguro may pinoprotektahan.
Sabi ko na nga ba eh, lokohan lang tong dyaryo. Paano pa sila pagkakatiwalaan?
Padadala ko kay attorney yan para sa'yo, ha?
Ah, salamat kung ganun, Don Carlo. Pero, for warning lang. May mga ilang diaryong hindi natin hawak. Kailangan gawa natin to ng paraan.
Kung pwede, kausapin mo yung mga editor. Bayaran natin sila kahit magkano.
Ah, gagawin ko, Don Carlo.